Hello guys, good morning po. Gumagawa po ako ng garahe. Semento na lang po ako at kaya ko na to at last day na rin naman ngayon. Rampa na lang ginagawa ko. Kailangan kasi guys, yung mga gilid ng pinakarampa ay may hukay talaga yan bago istakahan para matibay ang pundasyon niya. At may nakalatag na din kabilya niyan sa kalagitnaan. Bali, finishing na to guys. Pinapantay ko na lang yan. So, ayan na guys. Bali, nabuo ko na po yung rampa sa ginawa kong garahe. Eh di kahit umulan, hindi magpuputik ang gulong ng sasakyan ng bus ko. Kasi dito to sa binabantayan kong bahay bilang caretaker. Ayan siya guys, oh, kumpleto na. Oh, may gate na din. Bubong.
Kaya nilagyan po itong gate, itong garahe kasi bibili siya ng sasakyan, iiwanan lang naman dito, babalik na siya ng Amerika kasi US citizen na sila. Minsan na lang po kasi sila umuwi dito sa Pinas. Halos buong isang taon wala sila rito, ako lang lagi naiiwan. Yan po yung bahay na binabantayan ko.
Dito na lang po ang aking video pang update ko po sa inyo. Big shout out sa lahat ng mga nakapanood at maraming maraming salamat. Ingat po tayo lagi and God bless. Eh si Mrs. Sama ko. Nagdidilig din ng halaman.